Pagtipon-tipon namin dito. Ang niyat namin dito, titipon kami ng kapatiran para magtitipon-tipon kami dahil sa Allah. Makapag-share kami ng kaalaman at magpayuhan sa isa't isa, sa bawat isa.
Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ito ay isang dua mula sa kay Propeta Musa nang nangaharap siya kay Firaun. Tinuruan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ay magdua para nang mawala yung bulol niya sa kanyang dila. Alhamdulillah, ito ay pwede natin gamitin para nang maging matuwid ang ating pananalita at pag-explain. Alhamdulillah. Ngayon, si Brother <clears throat> Abdul Salam ay mashallah, nagbigay siya ng isang mahabang hadith kanina at patungkol ito sa niyat. Anong ibig sabihin ng niyat? Ito pong niyat na ito ay pwedeng nating banggitin, sabihin. Pero madalas ito ay intensyon lang sa ating puso. Halimbawa dito ay ang niyat na hindi pakitang tao. Example yung <clears throat> pagsasala mo, na pagdarasal mo nga. Kasi ang sala sa amin na ay kailangan to ng ano, kailangan ng niyat sa iyong puso. Kasi may niyat na for the friends lang, for the amo, para sa magulang. Ang niyat halimbawa sa pagsasala ay kailangan lillahi ta'ala. Ibig sabihin para sa iyong tagapaglikha. Nagsasala ka, hindi lang yung pakitang tao na nagsasala ka lang, nandyan yung amo mo, nagsasala ka lang, nandyan yung kaibigan mo, magulang mo. Hindi ganun po ang ibig sabihin ng niyat. Katulad nito, si brother, alhamdulillah, hindi ko alam kung sino yung nag-ambagan nitong mga ano nila na ito, mga kinain namin. Pero yung niyat nila dito, inshallah, ay siyempre para sa Allah at higit sa lahat.